Yun, what's up mga kafengyo? Magandang gabi sa ating lahat. At ngayong gabi ay pupunta tayo dun sa dumpster mga kafengyo. Kasi Chinese New Year ngayon, uh, baka maraming nagtapon ng kanilang mga lumang gamit na pwede nating mapakinabangan. Kaya pupunta tayo dun mga kafengyo. So samahan nyo ako mga kafengyo. Let's go! Ayan mga kafengyo, nandito na tayo sa ano, ah, uh, kukuhanan natin ng damit. Ano? Ang dami nila mga kafengyo. Wow! Tambak! Tambak na tambak. Uy, bago agad oh. May tag agad <laughs> mga kafengyo. Hmm. Grabe naman yan. Tambak mga kafengyo yung kukuhanan natin. Isa agad oh. Di ba? Sabi ko sa inyo eh. Mm-hmm. Pulot-pulot check muna tayo dito mga kafengyo. Parang may mga sapatos pa oh. Pambata. Puma. Ay. Grabe. Ang dami dyan pa naman dyan mga kafengyo. Sandamakmak yan oh. Grabe naman yun. Titingin-tingin lang tayo ng pwede nating iuwi. Kasi, ayun oh. Kaganda pa oh. Grabe, agad-agad may napulot akong ano. Pulot akong may tag. Hindi ko alam kung ano yung uunahin ko dito. Tingin-tingin tayo ng mga ano. Ayan oh. Uy, dami. Tambak na tambak. Tambak na tambak yung mga damit dito mga kafengyo. Hmm. Ayun ito. Ay, hindi nila nakuha yung ano. Tingin tayo dito sa ilalim. Baka may makita tayo. Mm-hmm. Tingin tayo dito sa ilalim. Malay mo, oh. Ayan oh, gaganda pa oh. Mga shirt. May ano, mga short. Ayan oh. Panin natin to mga kafengyo. Mga short yan, short. Dalawa. Dalawa. Dalawa, dalawa. Oh, diba? Sabi sa inyo, oh. Grabe naman yan, ang dami. Kadami natin pupulutin. Ah, tiyagaan lang na magpulot. Ay. Malay mo, bilog ang mundo. Jacket to, mga jacket. Ito, parang maganda to ah. Ito, ito, ito. Mahina ako mamulot ngayon mga kafengyo. Parang gusto umakyat dito sa ano.
Uy, yun. Pantalon. Ganda-ganda pa to. Oh. Diba? Para sa mga babae. Oh, may tag pa. Ayan oh. Hmm. Nakatag mga kapengyo. How much? two thousand. two thousand two hundred eighty. Ayun oh. Pang ano ba? <laughs> Ano? Tag, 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 tag price. Dito, may mga sapatos. Ayun oh. Mga sapatos ng bata. Ayun, may boots. Para sa bata. Ayun oh. Oh. Hmm. Hmm. Diba? All goods, mga kapengyo. Ito. Yan. Oh. Ito, ito, ito. Maganda pa tong boots eh. Hmm. Lalaban lang yan. Ito, ito, ito. Ay. Uy, ang ganda pa oh. Ba't ayaw nila to? Hmm. Diba? Para sa mga bata. Patayo ko nga muna dito. Para kita tayo na ano, namumulot ng ating supporter ara to pa mga kapengyo. Supporter sa paano to mga kapengyo. Mga bago pa.
Mga bata na. Madami tayong nakuha. Kukuha dito. Hindi lang natin alam yung unahin natin mga kapengyo, pero all goods naman to. Meron pa nga dito. Bagong dating lang mga kapengyo. Oh. Bagong dating lang. Isang ano to, isang isang ba yung ano? Yan oh. Uy. Diba? Ang gara. Six pack. Daming nagtatapon ngayon mga kapengyo kasi ano na, Chinese New Year, meron yan. Pangkay Sandray. Mga gabi lang. Ah, pagtiyagaan natin yung pulutin. Naman ang dumpster ngayon. Uy. Uy. Okay, balik. Polo. Sando mga kapengyo. Ayun o. Kami. Ito yung pang sa tindahan. Ay wow. Yung babae. Lipat tayo sa iba. Ayan tayo sa iba. Yan. Yan, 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 yan. Kalkal. Kalkal. Ayan.
Mga, mga pambata mga kapengyo, kuhanin natin ito na lahat. Ito. Mga pambata to. Kunin natin. Ah. Grabe. Madami na tayong nakuha mga kapengyo. Ito pa isa. Ito, nakuha natin na. Ay wow, go go. Ito maganda rin to. Hmm. Ah. Vlogging tayo. Kailangan natin ganyan. Ah. Oh. Uy, mga grabe, laki nito mga kapengyo. Oh. Konti lang pala. Makukuha natin. Ah. Ah. Sa kabila yung ano. Doon sa banda ron. Ito na yung nakuha natin mga kapengyo. Ito. Ito. Tapos dalawang ano. Ito. Dadagdagan pa natin. Dami nito. Ngayon lang nangyari ulit to mga kapengyo. Pagtatapon. Oh, yun oh, may bag. Bag. Ayun. Bag tayo, may bag. Uh, kunin natin. Sayang yan. Ayan oh. Maganda-ganda pa. Ito, ito, ito. May bag pa. Oh. Mm, kunin natin mga bag na yan. Oh. Mm. Uy. Mickey. Ah. Ito mga bag ng tinapon oh. Puro mga bag mga kapengyo. Isang karton na bag oh. Hmm. Kunin natin yan. Para sa mga pamangkin natin oh. Hmm. Oh. Ano? Oh, may sapatos pa. Uy, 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 ito. Hmm. Ang ganda ng bag. Sabi mo, may laman pa. Na ay, hindi. Ang ganda namang bag nito. Malaki siya. Pero pwede siyang tupiin ng maliit. Hmm. Kunin natin lahat yan. Mga bag na yan. Ano naman si Tatang? Madami nang nakuha ni Tatang. Oh.
Diba? Crocs. Ay, ayan, pares to. Ganda pa ng Crocs, oh. Oh. Ay, ito, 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 ito. Parang maganda-ganda to, ah. Ano kaya? Parang supot to ng unang. Ah. Oh. Ano kaya to? Ah, ah. Ah. Ay, di ko maabot. Ah. Nagagalit na sila. Kunin ko tong bag. <laughs> Baka makuha pa nila eh. Mahirap na. <laughs> Pero, nagagalit na sila. Oh, ha? Grabe, ang dami talaga mga kapengyo. Grabe. Ayun oh. Hmm? Punuan talaga. Patayo ko muna dito. Kukunin ko yun. Nasa dulo dun, oh. Kunin natin nasa dulo. Ulit sa iba. May pag oh, yun.
Ayun. Jogger. Pero sana ko jogger. Eh. Eh. Ito mga kapatid, mga so, kunin na natin to lahat mga kapengyo. Wala na tayong ititira dito. Kasi magaganda to eh. Bali kadami ko nang nakuha. Ito lahat yung nakuha ko. Hmm? Oh. Dito lahat yung mga bag ko. Uwi na natin to mga kapengyo. Napakadami na nito. Ito, meron pa ata dito. Ayun oh. Magaganda pa. Hmm?
Uwi na natin to mga kapengyo para sigurado. Ayan na. At ayan mga kapengyo, ito na yung nakuha natin. Ayan. So, uwi na tayo mga kapengyo. Salamat kasi kahit pa paano eh, nakadami tayo ngayon kasi ngayon lang nangyari to mga kapengyo. Dati marami pa, marami din pero hindi ganito kabundok yung ano, yung mga ano nila. Mga nandito, mga tinapon nila ngayon, gabundok oh. Dami. Uwi na tayo mga kapengyo. Tama na tong nakuha natin. Yan oh. Oh. Ayan mga kapengyo. Uh, bye-bye. At uh, salamat kasi nakakuha tayo ng mga damit. Oh. Biruin mo yan mga kapengyo, gabundok na dumpster. Biruin mo yan mga Biruin mo yan mga kapengyo, gabundok na dumpster. Kaya maraming makakapulot sa ating mga kababayan. Sa mga kababayan na natin na namumulot ng dumpster, punta na po kayo dito. Kasi marami rin tayong kababayan na namumulot dito mga kapengyo. Kaya ayan, gabundok ang dumpster ngayon. Kaya halina kayo para makarami din kayo. Hmm, gagawa mo. Nakakuha naman na tayo, kaya tama na yun sa atin mga kapengyo. Hmm. Hmm.